May bawang, oh. Diba? Pahanghang.
Ayan.
Yan.
Hot sauce.
Sarap. Hot sauce.
Ayan, konti na lang mga boss. Matatapos na.
Boss,
Ah, Batang Ginebra. <laughs>
para sa totoo tagumpay.
Magandang araw po. Ito, nasa Santa Lucia Project naman po tayo. Ayan, mga gamit natin. Good morning, good morning, good morning.
Morning po mga katropa.
Yan, shout out kay Ate Mel Manansala. Manansala family po yung ginagawa natin. Yung isa pang kwarto ang ginagawa natin. Tapos ng matambak. Tapos ngayon, flooring naman po. Tapos ng flooring tiles. Ayun, yun po yung gagawin natin sa Santa Lucia Masantol Project. Mamaya, dideliver na yung mga materyales natin.
Nakita niyo rin naman.
Dito na natin lalagay.
Hindi po may pangit.
Ayan po. Skinita, yung dahanan po natin, hindi makakapasok yung mga sakyan. Kartilya mga boss, yung gagamitin natin dito, pang-akot ng mga materyales. Ayan ah. Dito na tayo.
Dito yung jag tamo, boss?
Ah, sige ito. Ito rin, no? Yung jug natin. Ayan, lalagyan natin ng bakal bago tayo magbukas sa flooring. Tapos mga boss, gumamit tayo ng pump. O, tapos matambak to, eh, pinampo natin. Pero tapos na pong mapump para sa makompact yung ano, tambak. Ayan o. Tapos sinara natin yung ano, yung butas doon, binuhusan natin ng ano, ng semento. Para hindi po lumabas yung ano, yung tambak. Ayan, pagkatapos po yan, bakal. Pero lilayat muna natin. Dala natin yung ating laser level pang layout bago tayo maglagay ng mga bakal.
Ayan, dumating na po yung materyales natin.
Pogi ko, Ariel, Yambao.
Ayan, si Tagol ng DLM Construction. Diyan po tayo umorder ng mga materyales. Ito, bago yung driver ni Boss Dong ah. <laughs> Ayan, semento, adhesive at saka yung ano, buhangin at saka graba. Dito natin palalagay. Ayan, dyan na lang. Tapos gumamit tayo ng kartilya para pag-akot.
Oh.
Ayan mga boss, merienda muna tayo. Oh, ang aga ng Ginebra ni Kuya oh. Ano, gin? Ano yan, almusal? <laughs>
Gin Bulag.
Tapos tayo magmamami kay Kuya. Boss, atlong mami, atlo.
Sa vlogger.
Sa tabing ilog tayo magmamami. Ano, Jar?
Opo.
Ayan ah.
Ayan, may katabi pa tayo kay Chat ng Gin Bulag.
Tapos yun lang ang project natin, nandun lang sa kabila.
Pag 3 times a day.
Ang sarap ng ininom ni Kuya, Ginebra San Miguel.
Gin Bulag, boss.
Yun bulag. <laughs> Tara, dito tayo kakain ng mami. Habang si Kuya uminom ng Ginebra San Miguel ah.
O, tagay mo muna.
<laughs> Hindi tayo pwede dyan. Ay, ay. O, taga ka no.
Kota, maranong pa, boss. Tagay pa. Wala na ka ba?
<laughs> Ito.
Kadwa na yung yan eh. Kaya pila na ka, boss, yan? Dua.
Ah, Batang Ginebra. <laughs>
Para sa totoo tagumpay. Ay.
Ah, di ba si ano?
Nano yan, mami yan o Bobby?
O, tara, mami na.
Hello. Mama,
Isang mo, ibibilang.
Si
kakain po kami ni Boss Macdo dito sa Boulevard.
Boss Arthur nandito.
Ayan, umiinom sila ng gin.
<laughs>
Ah, vlog ka kanya, vlog, sumikat ko.
Si Boy Gin. Hello, ah.
Ah, vlogger yan,
Wow.
Ay, siya nga. Siya pare.
vlogger. BossMac Vlog.
Ayun ang masarap.
Boss Mac Vlog.
Ano, Ginebra. Sige, Boss Arthur.
Ang aking balik. Sarap po. Nakakabata.
Ayun.
Kal.
Ang mami ni Kuya.
Yo.
Ah, shout out Kuya. Ayan, yung nagtinda ng mami dito sa tabing ilog. Sa Boulevard. Mami.
Aha. Ano ka kalamansi?
Paminta. Ay naman ah. Tapos Yelo, kunin mo yung ano, gin. Ano, ano? <laughs> Ayan.
Pag uhaw ka ng tubig, kuha ka na lang ng gin.
<laughs> Yung gin, oh. <laughs> Nasa tabi lang natin yung uminom.
Pag nabuno lang kaya mo.
Yan, kain po tayo mga boss. Merienda.
Merienda.
Dito sa tabing ilog.
Pahanghang.
Ayan.
Yan.
Hot sauce.
Sarap. Hot sauce.
Nakatatlo daw si Kuya ng gin. Araw-araw yan, Kuya. Araw-araw, gin. Bilog ang mundo, no? <laughs> Ayan, ah. Almusal ni Kuya. Gin bilog. Bilog ang mundo. Tapos tayo nagmamami rito sa...
Kasama niya si Robin.
<laughs> Ito si Robin. <laughs> Yung partner ni ano, ni Lito Lapid. Lito Lapid. <laughs> Ayan, nakapaghalo na sila. Ito, bumili tayo ng ano, ng blusa. Para hindi makita si Cielo. <laughs> Yan. Lagay mo to. Magagamit din niya sa ano, sa San Gabriel Project. Yung blusa, kaya bumili na tayo. Ano, pwede, kasi na yan o isa pa. Cielo. <laughs> Ayan. Mainit. Mainit na po. Sabagay, mas maganda yung init kaysa sa ulan. Yung ulan po, hindi tayo makakatrabaho talaga. Pero sa init, may pwede tayo. Mas maganda na yung mainit. Ayan, nakapaglatag na kami ng ano, ng mga rail bar. Tapos yan, yun naman yung flooring. Tapos ng flooring tiles. Ayan. Yan, presko na. Nilagay na yung tolda. Blusa. Mainit. Yan, nakapag-ano na sila. Tapos nakapagbuhos na rin po sila dito. Ano pala, may sobra tayong panambak ito. Ayan, si Bartolome, ang mason natin.
Tapos dito may tubig pa. Yan lang tayo po mga boss gumawa ng ano, ng tubig ng pinap natin. Yan, konti na lang mga boss. Matatapos na. Para bukas pwede na tayo mag-tiles. Ito, presko na. Meron pa kaming alo. Ayan. May alo pa. Baka kulang lang yan, konti na lang ha. Kaya tapos si JR mga boss, pinag-i-stack ko ng ano, buhangin dito. Gamit yung kartilya. Para meron tayong reserva dito bukas. Ay, yung mga aso ni Ate Bian, ayan oh. Si Doggy. Ay, yung isa nakakulong oh. Doon yung ating materyales sa kalsada. Kahit gumagamit tayo ng ano, ng kartilya. Ah, pwede na. Oh, para matapos na. Ayan, tapos na mga boss. Tapos na yung pag-flooring natin. Next naman yung tiles. Ayan. Tapos yung kasamahan natin. Nagpapakot na ako ng mga buhangin para sa tiles. Sa dry pack. Ayan oh. Sinasako namin. Tapos kartilya.
The next day.
Good morning mga boss. Nasa Santa Lucia Project na naman po tayo. Ayan, yung tiles naman po yung dinala natin para makapag-start na po. Yung tile setter natin, si Master George po nandito. Yan po yung magta-tiles natin dito sa Santa Lucia Project. Good morning, good morning. Shout out kay Ate Meli Manansala, sa Manansala family. Ayan, tiles na po yung ginagawa natin dun sa kwartong pinapagawa sa atin.
Ayan na. Yung mga nagtatambak natin nandito. Sa kabila po sila nagtatambak ngayon. Bangka. Ah, bossing. Kanino yan? Ah, sa kabila. Yung sa atin, tapos na yun ah. Ayan mga boss.
Kaya na buring pila-pila niyo.
Eskinita. Ang dinadaanan po natin dito. Boss, may mga buhangin na po tayo. Para sa dry pack. Ah, ano, pinawisan kayo ah. <laughs> Malayo, malayo. Ah. Ito mga boss yung tiles natin. 60 by 60. Wood look. Ayan o. Katulad lang po yung sa kabila. Ganyan din po yung tiles na nilagay natin doon. Ito, nandito na si Master George. Good morning, Master George.
Good morning mga boss.
Yan, nililayout na po ni Master yung ano natin, yung tinatiles natin. Laser level ang ginagamit niya.
Drop yan.
Ayan, nakapaglatag na si Master George ng mga tiles.
Busog na si Master.
60 by 60. Tapos yung kasamahan niya, ano ginagawa?
Ayaw ng turon, nagmimerienda lang, boss.
Nag-iinom na pa rin kasama mo, ikaw hindi ah. Parang di parehas yung laban ah. <laughs>
Ayaw ng turon, sa akin na lang daw. Oh, mamaya ako naman.
Tapos ito nakaupo lang oh. Ah.
Ako tapos na ako.
<laughs> Eh mga boss, buko at saka ano, ang merienda natin.
Merienda. Katapos tapos na merienda.
Buko at saka turon, banana turon. Ayun, dry pack. Yung ating packing. Tapos ABC adhesive. Para matibay. Ayan, konti na lang. May bukas pa ano pare Master?
May bukas pa.
Bukas pa mga boss. Ayan ha. Suro na lang po. Bukas matatapos na yung tiles natin. Tsaka yung grout.
Hindi kaya dito pinutot mo, Master.
Ha?
Ba't tinabos mo tayo?
Sabi, eh, patag kita.
Ayan. Patag na yan. Dito pang grow. Ay, adhesive.
Ay, mga ano natin, basura. Paglilinis natin yan bukas. Maglinis na po ito.
Ang pandita.
Ayan yung tiles natin, no? Porcelain. Tiles po ang ginamit natin. 60 by 60. Wood look. Na meron pa tayong ano. Halo.
Sakto na lang to, tatlo.
Sakto, tatlo. So yun mga boss. Sakto tatlo. Mag-aalas 5 na kaya pahinga muna tayo. Tapos pinalilinis ko na muna po ito yung sa ano. Itong sa kalsada baka abala tayo. Nalyar. Linis-linis na lang. Tapos ayan tayo umuwi. Ayan ha. Santa Lucia Project update. Sa Manansala family. Shout out kay Ate Meli Manansala. Nasa USA po siya. Ayan. Tapos yung ginawa natin kay Boss Cooper, kay Apong Esong Crisostomo yung tindahan niya. Ayan ha. LTC. LTC Fishing Supply. Nandun po siya. Nandun sa kabila.